So yun guys, no, tayo ay lalabas at mamili. Yan guys, at tayo ay para may lulutuin tayo sa araw ng mula Lunes hanggang Friday or Saturday pa yan. Ayan, smile kunwari pero nilalamig. Ayan, ang gamit pala dito is bike guys. Ayun, biglang nag transition at bigla yan, at bigla nating bibilisan para makakapunta or makakarating na agad tayo sa ating pupuntahan. Ayan, oh, bilis. Oh. Tara, at biglang naabutan tayo ng singgo or traffic lights. Ayan, kailangan natin magsunod sa follow nila, ng rules nila. Sunod tayo sa follow. <laughs> Ayan, nag-green na. Let's G. Ayan guys. At yan, dahil malayo-layo yung ating pupuntahang grocery, dahil medyo doon ang mura-mura. Medyo lang, pero mahal pa rin naman. Ayan, at biglang nakita ko pala dyan ang motor na matagal na. Ayan, yan guys. At yan, papakitain ko sa inyo pala yun. Ayan. Yang motor na yan, year 2016 ako dumating, nandyan na yan. Pero sa Pinas yan, wala na yan. Ayun, at na, wala lang, story time na. At dito na agad tayo sa grocery store. Ayan. Yan, ang tawag sa amin ay Dio. Ayan, nandyan na tayo guys. At marami ring mga namimili. Hindi ko alam kung mga Pinoy din yan. Ayan. So, kailangan natin talaga mamili kahit ano, makulimlim ang panahon, kaya medyo hindi malinaw ang ano, yung ilaw. Ayan, at bigla tayong papasok na dyan sa store na yan. Sa sopa. Oh, yan guys, kuha tayo ng ano, kunwari maraming bibilhin pero limited lang dahil kulang pa tayo sa budgeting. Kailangan na tayo marunong mag-budget at walang wala pa tayo. Ayan, pagpasok agad ay mga fruits or gulay. Ayan, oh. Ayan, pumunta tayo sa mga fish or mga laman dagat. Ayan. You know, yan, oh, nakita agad 1-1, ilang hiwa lang yon, 1-3. Plus tax pa. Ay, lam, bye. <laughs> Ayan guys. At yun. Meron tayong napili dyan, oh. Tingnan nyo, yung pula, oh. Na isda. Ilan yan? Ang liit lang yan guys. Kamahal. Bibili ka ba niyan ng buo? So, ayan, may talak, ano pa. May panitan. Ayan, pakul. Kumaga, ilan yan? 350 plus tax. Oh. Yan ang ating naibigan, ang manamsi or tamban tinatawag. Ayan, at bibigla tayong titingin ng karne.
Pupunta tayo sa karnihan. Oh, pakita muna natin ating mukha kunwari. Ayan. Okay. Sa karnihan na tayo. Bah! At nakita ang karne na malaki ay nasa 1,000 mahigit. Lipat na naman tayo. <laughs> Hindi kaya ng budget. Dito na tayo sa mga frozen foods. Ayan. At mamili tayo dyan ng mura-mura siyempre. Ayan, may nakita tayong mura. 147 yen yata yon. Pero plus tax pa, umabot din ng 200 plus. At first time natin makatikim nun. Yun ang kukunin natin. Babalikan natin yon guys. Ayan, mahal. Sabi, 278. May tax na 2, 20 yen. 20 yen, hindi 20. Ayan, babalikan natin yung 147 tax, 158 lahat. Ayan, laban na yan. First time natin makatikim na ito kasi ito mura-mura. Dati yan ang binibili ko, yung pulay-pula na yan. Ayan, at siyempre, hindi makalimutan sa lahat pag ikaw ay namili, ang eggs, ang paborito ng lahat ng OFW sa Japan or kahit saan man na sulok up. Lumipat pa tayo dahil mahal yung kabilang egg dito sa mura-mura. At least pareho lang egg. Ayan. Hindi makumplito kung walang egg. At yan, lahat. Hindi ko na pinakita at maraming pila guys. Baka tayo mapagalitan ng Hapon. Lahat yan is nasa 4,937 yen. At hindi ko na kinuha ang resibo, masaktan ka lang guys. Yun lahat. I-convert nyo na lang sa piso. I think nasa 1.8 yun. Yun guys. O, 1.8 or 1.6 yan guys. Basta ganun. Around dun. At yan. Hanggang dito na lang. Pocari pa tayo. Pampalakas magbike.